Buisit. Na-corner ako ni Virgilin pati ni Feling Taga. At naka-oo ako na tutulungan ko yung babae. Baka mapahamak si Peter na anak ko. <sighs> Gigil ako. Bubuka ang masarap, papasok si Piolo. Bumtiyaya, bumtiyaya, bum, yeah, yeah. <laughs> Ang kapal mo, hindi pa kita sinasagot, ah. Ayoko na munang may jowa ngayon. Oh, gusto ko na muna ng simple. Okay naman ganito, talking, talking stage tayo, kwentuhan. Pero ayoko na muna magka-jowa. <laughs> Yeah. Kung makakapaghintay ka, oh, edi maganda. Pero I have to think about it first. Kasi si Mama, wala pa siya. Tsaka wala pa akong regular na work. So, I need to, basta maghintay ka. Okay, have to wait. If you truly love me, you should wait. Okay? Ah, sige, <laughs> bye-bye. Francia, Ma, bili ka nga ng almusal kila Sampilo. Dalawang palabok tsaka isang spaghetti. Tapos bumili ka rin ng pandesal dun sa taas ng Barangay F. Reyes. Dali, gutom na ako eh. Ah, sige, Ma. Bilisan mo, ha? Opo, bilisan ko. Tumatawag. Virgilin? Hello, Virgilin. O, ba't napatawag ka? Ano? Ngayon pupunta si Feling Taga, pati yung babae? Sabi ko ba, PM ko na lang sila kung matutuloy o hindi. Busy akong tao. Ano? Pabiyahe na sila. Ba naman yan, Virgilin? Eh, may number ka ba ni Phil? Tawagan mo, sabi mo, aalis ako, umalis ako. Wala ako ngayon. Please lang. Ano ba naman yan? God. O sige, sige na, ingat. Salamat. Bwisit na Virgin, bwisit na Feling Taga, mga pakialamera kasi. Ayoko munang pumunta, nakakainis.
A few moments later.
Tagal mo naman, Mama. Yan daming bumibili kaya matagal ako. Magsarado ka nga muna ng tindahan pati bahay. Eh, ba't magsasara? Ngayon pupunta si Feling Taga pati yung babaeng humingi ng tulong sa akin para makuha yung anak niya kay Blandina. Eh, wala pa akong time, wala akong samod. Baka nasa bakasyon pa yun sila Blandina pati yung kuya mo. Magsarado ka na muna, bilisan mo. O, sige po, magsasara ako. Na. Araw-araw ko nagwawalis.
Ba't nagsasara si Ligaya ng tindahan nila? Bakit may pagsara? Sa bagay, wala namang laman na eh, bankrupt naman. Kaya kailangan magsara na. Kailangan pa kasi natin mga magtago. Ako, tigil-tigilan mo ako, Francia. Wala akong samod magpaliwanag. Buksan ko ito, mga init-init kahit ito mo lang buksan natin. Di buksan mo kung nainitan ka. Ang init eh. Kailangan pa magtago.